Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Pumikit ka sandali, huminga ng malalim. Tumahimik muna tayo ngayon at hayaan nating ang Diyos muna ang mangusap. Araw-araw, sobrang dami nating naririnig. Mula paggising natin, may tunog ng cellphone, may notifications, may balita, may reklamo, may payo, may kwento. Kahit sa sarili nating isip, ang dami ring bumubulong. Hindi natin agad napapansin, pero bawat naririnig natin, may naiiwang bakas sa puso natin. Parang mensaheng paulit-ulit na bumabalik hanggang sa unti-unti nitong nahuhubog ang iniisip natin, ang paniniwala natin, at kahit ang kilos natin. Kaya tanong ko, anong klaseng salita ang palagi mong pinakikinggan? Kanino ka ba madalas nakikinig? Boses ba ng Diyos o boses ng mundo? Alam mo, sabi ni Jesus sa Juan walo apat na pito, ang nakikinig sa Diyos ay yaong sa Diyos. Ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa pandinig, kundi sa bukas na puso. Kapag ang puso mo ay nakatuon sa Diyos, maririnig mo siya. Kahit mahina, kahit pabulong. Sabi rin sa Juan alas diyes dalawampu't pito, nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Kung tayo'y sa Kanya, hindi maliligaw ang landas natin dahil alam natin ang boses niya. At pag narinig natin siya, napapawi ang takot, humihina ang ingay ng mundo, kumakalma ang puso. Pero paano nga ba tumitibay ang pananampalataya? Sabi sa Roma alas diyes disisiyete, ang pananampalataya ay dumarating sa pamamagitan ng pakikinig sa salita ni Kristo. Kung gusto mong lumalim ang tiwala mo sa Diyos, kailangan mo siyang marinig araw-araw. Kaso, sa totoo lang, ang mundo ngayon, ang lakas ng boses. Ang boses ng kasinungalingan, ng kasalanan, ng sariling kagustuhan, yan ang madalas nating naririnig. Minsan, hindi naman malakas. Pabulong lang. Sige lang, i-enjoy mo muna to. Unahin mo ang sarili mo. Ikaw naman ngayon. Pero mapapansin mo, bihira kang tanungin ng mundo ng ganito. Kumusta na ang kaluluwa mo?
O, anong sinasabi ng Diyos tungkol diyan? Kaibigan, gusto lang ng kaaway na mapuno ang tenga mo ng sobrang ingay para hindi mo na marinig ang tinig ni Jesus, para hindi mo na maramdaman ang paanyaya niya. Kaya ngayong araw, tanungin natin ang sarili natin. Anong klaseng musika ang pinakikinggan ko? Anong klaseng palabas ang pinapanood ko? Anong klaseng usapan ang sinasalihan ko? Lumalapit ba ako sa Diyos? O lalo akong napapalayo? Sabi sa Santiago uno, labinsiyam, maging mabilis sa pakikinig, mabagal sa pagsasalita, mabagal sa pagkagalit. Pero hindi lang basta makinig, makinig tayo sa tamang boses. Makinig tayo sa salita ng Diyos. Dahil kung sino ang palagi mong pinakikinggan, siya rin ang sinusundan mo. Kung ang mundo ang sinusunod mo, mapupunta ka sa landas na walang patutunguhan. Pero kung ang Diyos, ang tinig niya ang sinusundan mo, mapupunta ka sa buhay na totoo. Ngayon, manalangin na tayo. Panginoong Hesus, wala nang mas matamis pa na boses kundi sa iyo. Wala nang ibang pangalan na makakapuno sa puso namin tulad ng sa iyo. Kaya ngayon, lumalapit kami sa iyo, bukas ang aming puso. Gutom at uhaw kami na marinig ka. Sabi mo, nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila, at sumusunod sila sa akin. Salamat, Panginoon, dahil kilala mo kami isa-isa. Alam mo ang pinagdadaanan namin. Alam mo kung sino sa amin ang pagod, nalilito, takot, o nawawala. Alam mo ang mga panalanging hindi namin masabi. Panginoon, turuan mo kaming makinig sa iyo, lalo na sa gitna ng ingay ng mundo. Tulungan mo kaming tumahimik para marinig ka. Hindi ang boses ng takot, hindi ang boses ng kasinungalingan, kundi ang tinig mong puno ng pag-ibig at kapayapaan. Alisin mo sa puso namin ang mga salitang hindi galing sa iyo. Mga salita ng pagdududa, galit, inggit, sama ng loob, at kasinungalingan. Punuin mo kami ng salita mo, yung mga salitang buhay, yung mga salitang may kapangyarihang magpagaling, magpalaya, at magbago ng buhay. At kung tahimik ka man sa ngayon, turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya. Dahil alam naming kahit hindi ka nagsasalita, gumagawa ka.
Panginoon, pigilan mo ang boses ng kaaway. Putulin mo ang lahat ng bulong ng takot, ng kahihiyan, ng pagkalito. Hayaan mong ang tinig mo lang ang mangibabaw sa amin. Banal na Espiritu, tulungan mo kaming makinig. Gabayan mo kami kapag kami nalilito. Itama mo kami kapag kami nalilihis. Aliwin mo kami kapag kami pagod na. Alam naming hindi madali, pero gusto naming piliin ka. Piliin ang boses mo kaysa sa boses ng mundo. Panginoon, tulungan mo kaming hindi lang makinig, kundi sumunod din. Na hindi lang naming marinig ang tama, kundi gawin din ito. Bigyan mo kami ng tapang na mamuhay sa katotohanan, na magsalita ng pag-asa, na maging liwanag kahit sa lugar na madilim. At kahit minsan kami napapaligiran ng mga hindi naniniwala, bigyan mo kami ng lakas ng loob na ipahayag na ikaw si Kristo. Ikaw ang aming hari, ikaw ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Salamat, Panginoon, dahil hindi ka napapagod makinig sa amin. Salamat sa boses mong nagbibigay ng buhay, sa mga salita mong laging tama, laging sapat. Itinataas namin sa iyo ang aming mga tenga, ang aming puso, at ang aming buong buhay. Ikaw na ang maghari, Jesus. Sa bawat salitang naririnig namin, sa bawat hakbang na ginagawa namin, sa bawat hininga namin. Ikaw lang ang masunod. Sa pangalan ni Jesus, kami nananalangin. Amen. Kung tumagos ito sa puso mo, itype mo lang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung may nais kang ipagdasal, ilagay mo lang sa comments. Di man kami makasagot kagad, ipinapangako naming isasama ka namin sa panalangin. Pagpalain ka nawa ng kapayapaan at pag-ibig ni Jesus, ngayon at magpakailanman.